Tagilid na to. Pasok po kayo.
Ay, dito na lang.
Galing ka na ba sa akin, idol?
Di pa po.
Di ba?
Dito ka, sir.
Nakatagilid ka na, idol ah.
Oo nga po, medyo sinumpong po ngayon. Pasumpong-sumpong lang po siya.
Kailan ka ba, hindi, kailan yung sinumpong ka?
Last year pa po.
Last year pa.
Opo.
Ano ba yung ginawa mo last year?
Ah, pero yung sakit ko po na to daw, ay ano, matagal na po, 10 years, 9 years na rin po. Binata pa po ako nun.
Talagang sumasakit na talaga balakang mo noon.
Hindi, na therapy po ako.
Ano? Ayun nga, hindi ka naman pupunta sa therapy kung hindi ka naman sumasakit yung balakang mo eh.
Opo.
Nung panahon na yun, 9 years to 10 years.
Na injury. Opo.
Ngayon, sumumpong ulit. Kumbaga, yung year na ba na lumilipas na yun, nananatili siyang may pain kahit konti or dire-diretso siyang walang pain ng 9 years, 10 years, or meron kang nararamdaman pa rin?
Meron po, pasumpong-sumpong po minsan.
Pasumpong-sumpong.
Kaso,
Kumbaga, nandyan lang siya, alam mo talagang nandyan lang siya.
oo.
Hindi ka talaga nakalaya ng todo yung talagang ano. Okay, maliwanag. Ibig sabihin yan, chronic. Kumbaga, lalabas yan dyan pag nagpa-MRI ka, maaaring may mga... Kasi, chronic, ay it means matagal na nandyan, tinitiis-tiis mo lang. Ngayon, kailan ka naging tabingi?
No, 2 days lang.
Di pa po. Pero nito po, ngayon lang po, yung pagsakit ko, tumagilid ho yung katawan ko.
Yung ano,
Ayun nga, ito lang, bago-bago pa lang. Okay, pero yun nga, kasi gusto ko ngang maano, gusto ko, kasi ako nang bahala magtansya nun eh. Ako nang bahala, basta ikwento niya lang yung lahat. Ano yung huling ginawa mo nung ano, nung bago ano? Kasi baka may semplang ka sa motor, laglag ka ba sa hagdan, ano?
Netong pagsakit lang po.
Opo, bakit sumakit?
Wala naman po kasi ng birthday po ng 15 years, nainom po.
Mm.
Tapos paggising ko ng umaga, medyo makirot na ho.
Mm. Hindi, nalasing ka ba ng todo?
Eh,
Hindi naman.
nalasing po.
Hindi, nandun ka ba noon? Hindi ba siya nalaglag? Nandun lang sa mga...
Hindi naman po.
Siyempre, pag lasing ka, baka...
Opo. Hindi naman po.
Alam naman natin, minsan pakaldag-kaldag tayo sa mga ano, iihi tayo pagbalik natin. Wala namang ganong insidente.
Wala naman po.
wala.
Naaalala mo ha?
Opo.
Madadam, kumbaga, ang daming ano sa atin.
Yung last year po, nagpa ano po ako, nagpa
Mm.
X-ray.
X-ray po ako sa St. Luke.
Anong sabi? Yan o, tagilid talaga siya oh.
Pag pinipilit ko idiretso, masakit po.
Sige. Okay, upo ka ulit. Kahit tagilid yan, papadiretsuhin natin yan. Pero hindi pa ngayon. Obserbahan mo 3 to 4 days, unti-unti ka na niya ano.
3 to 4 days pataas, 1 to 2 days, meron pang ganun ka pa rin. Ganun ka pa rin, tagilid ka pa rin. Pero 3 to 4 days, habang ano, habang tumatagal, habang lumilipas, yan. Didiretso yan. Marami ng kasong dumating yan dito. Ang gusto ko lang, ikwento nyo yung mga ano, kasi yung iba nalalaglag sa hagdan, yung iba nadudula sa hagdan, tatama yung balakang, siyempre. Mas maganda yung masabi nyo lahat. Yung iba nasisemplang sa motor, hindi naman daw masakit nung una eh. Pero nung mga kinabukasan, magiging 2 araw, doon daw uminda. Siyempre yung iba umiipon pa lang eh. Nag-iipon pala ng pamamaga sa loob. Minsan late reaction.
Tanong ko lang po kung pwede po, kung kaya ko po ang magbuhat ng mabigat. Kasi po mangingisda po ako eh.
Hindi muna, idol, hindi muna. Hindi muna. Pahinga ka muna. Alam mo bakit ka tumagilid ng ganyan? Punit yung ganto mo. Kaya nga hindi mo na madiinan ng ganun eh. Pag ginaganon mo, kailangan nakapaluwag ka. Kasi once na idiin mo ng ganun, magre-react. Sabog yung gilid mo niyan. Pag ibinuhat mo yan na mabigat, makokompress, kakalat to. Pag kumalat to, pati to kakalat. Malulumpo ka. Mamamanid yung mga balakang mo. Baka nga nararamdaman mo na yun, namamanid-manid na yung dito mo.
Hindi pa naman po.
Oh, wag mo nang antayin.
Papa ko po, na ma'am, ano na po, naoperahan na po dyan.
Ganon din mangyayari sa'yo, idol. Alam mo na pala yung ganun eh. Once na yung naramdaman ng papa mo na manid yun.
Opo.
Once na mamanid ka dyan, sign na malulumpo ka. Kasi manghihina yung mga paa mo. Kaya, tinatanong niya kasi, yung ganito kung, yung ganyang kalagayan niya ba, magbubuhat. Kasi baka banye-banyera yung ano niyo ron eh. Inaangat-angat niyo eh. Pansamantala, idol, hindi muna. Hayaan mo munang under therapy ka eh. Hayaan mo muna maka-full recover yung katawan. Makaka-recover ka naman. Pero, hintayin mo muna. Okay? Huwag yung nawala. Natanggal ko lang yung masakit. Sumaba ka kagad sa ano. Eh, sorry ka. Hindi ka makakalaya rito. Sige, higa kang patagilid. Yung ganyan, masakit?
Hindi po.
Okay, sige.
Pag nakadapa po, masakit.
Pag nakadapa, masakit. Yung tihaya, testing. Tihaya. Yan, sige, straight lang. Yan, may naiipit. Hintayin mo ng mga ilang segundo, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Sumasakit, kumikirot, ano?
Opo.
Okay yan sa higa. Sa dapa lang masakit.
Opo.
Kabilang tagilid naman, titignan natin. Yan.
Wala.
Masakit. Yung padapa lang. Sige nga, dapa ka.
Hindi, ayusin mo, ayusin mo. Roy, ipantay mo lang. Yung neutral na dapa lang. Sige, shoot mo yan. Yan.
Dito po para pong Oo.
Parang puputok. Okay, tihaya ka ulit. Okay. Alam nyo na yung posisyon ng masakit. Sorry pala, tagilid. Hindi, bitawan mo muna yung cellphone. Tagilid. Yan. Parang puputok. Okay. Lambutan mo lang katawan mo lalabanan. Hindi masakit yan. Huwag mo lang lalabanan. Huwag mo lang labanan. Lagi, lambutan mo lang. Yan, sige pa. Yan! Kabilang side. Usog ka konti, baka malaglag ka rito. Yan, sige pa. Yan. Okay, lambutan mo lang. Okay, lambutan mo lang. Yan, sige pa. Yun. Dapa ka. Okay, bigyan mo ng auto. Unti-unti mo na makakayanan yan. Di ba parang puputok dito?
Opo.
Tiisin mo lang, relax lang ha. Habang tumatagal yung massage dyan sa inyo, lalong giginhawa yan. Nakasingaw na yan eh. Oroy, bigyan mo na lang. Kaya mo? Okay ka lang?
Opo.
Kaya, sure? O sige, diyan ka lang. Sabi mo, pagka nahihirapan kang huminga, kasi baka nagpipigil ka ng kirot.
Opo.
May nanigas ka na dyan. Kailangan sasabihin mo yan, oh. Medium lang, Roy, ah. Yan lang siya. Kung gusto mo makalaya, makinig ka sa akin. Tihaya ka. Diba? Sa'yo mismo galing. Ang haba na ng panahon na yun. Eh, paano na lang? Isipin mo, paano na lang pag nag-senior citizen ka? Sa tingin mo ba, mas healthy tayo pag nag-senior citizen na? Mas rurupok tayo. Kung sira ang balakang natin ngayong bata pa tayo, paano na lang pag rumupok tayo? Di ba? Eh, yung tatay mo, naoperahan na rin dahil sa mga ganitong masakit sa balakang, di ba?
Opo.
Hindi magiging iba sa iyo yun. Ganon din dadanasin mo pagka hindi ka nakinig. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.